Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang tiba-tiba nga na po si Luka Doncic sa kanyang makukuhang bagong kontrata sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang sinwerte pa rin nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference pagkatapos ng mga laro sa NBA ngayong araw, April 2. Katulad nga po ng nabanggit ko sa inyo mga katrops, umangat na nga po si Luka Doncic ng Dallas Mavericks sa pangalawang pwesto sa pinakahuling inilabas na MVP race matapos maging isa siya sa mga rason ng sunod-sunod na pagkapanalo ng kanilang team sa kanilang mga nakalipas na game, kung saan nag-average nga po siya dito ng 29.8 points, 10.0 assist, 9.8 rebounds at 1.7 steals sa kanilang huling 10 laro. Bukod rin nga po dyan ay siya rin naman nga po ang league leader pagdating sa pagtatala ng puntos sa kanyang average na 33.8 points at pangatlo naman pagdating sa rebounding sa pagkuha niya ng 9.8 points per game ngayong season. At since nga po patuloy na nag-i-improve ang kanyang performance, ay may lumabas na nga pong balita na mas tataas na rin naman nga po ang kanyang makukuhang kontrata sa Dallas Mavericks sa mga susunod na taon. Sa katunayan, ayon nga po sa ibinulgar na balita ni Bobby Marks ng ESPN, maaari na nga na pong kumuha si Luka Doncic sa Dallas Mavericks next year ng bagong kontrata na nagkakahalaga ng mahigit sa 5-year $346 million contract o aabot ng $69.2 million kada taon, which is ito na nga po ang maituturing na pinakamalaking kontrata na maibibigay ng isang team sa isang player sa history ng NBA. Kaya literal nga po na tiba-tiba dito ang isang Luka Doncic. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang sinwerte pa rin nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference pagkatapos ng mga laro sa NBA ngayong araw, April 2. Medyo hindi nga po mga katrops pumabor sa Lakers ang resulta ng ilang mga laro ngayon sa NBA, kagaya na lamang ng pagkapanalo nga po ng Phoenix Suns laban sa New Orleans Pelicans sa score na 124-111 sa pangunguna nga po ng nagliliyab na mga kamay ni Devin Booker na nakapagtala dito ng 52 points at 9 assists sa kanyang binitawang 8 3-pointer. At dahil nga po dyan ay umangat na nga po ang record ng Phoenix Suns sa 44 wins at 31 losses bilang ika-7 seed sa standings ng Western Conference. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi rin naman nga po ito nakaapekto sa magandang kalagayan ngayon ng Lakers sa ikasyam na pwesto sa West, kung saan 1.5 games pa rin nga po ang kanilang kalamangan sa ika-10 seed na Golden State Warriors at 3.5 games naman nga po ang kanilang kalamangan sa ika-11 seed na Houston Rockets. Bukod rin nga po dyan ay 1.5 games lamang nga po ang lamang sa kanila dito ng ika-8 seed na Sacramento Kings at 2 games lamang nga po ang kalamangan sa kanila dito ng ika-7 seed na Phoenix Suns.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.